Seven affirmations bago matulog. Oo, bago ka matulog ngayong gabi, sabihin mo ang seven affirmations na ito at mapapansin mo na ang isip mo, ang subconscious mo, magsisimulang magbago. Hindi lang basta good vibes. We are talking about a real shift sa utak mo na kayang baguhin ang buong buhay mo. At kung iniisip mo, totoo ba talaga yan? Yes. Kasi ang subconscious mo ang boss ng buhay mo kahit hindi mo siya nakikita. Ito ang dahilan kung bakit kahit anong kayod mo, kahit overtime ka pa, parang hindi ka pa rin umaasenso. Pero tonight, pag natutunan mo ito, you will finally have the key to reprogram your isip para i-attract ang pera, ang biyaya, at ang magandang tadhana na deserve mo. Pero bakit nga ba karamihan ng tao ay stuck pa rin? Bakit kahit sobrang hardworking ng mga Pilipino, kahit nasa abroad pa, laging parang kulang pa rin ang pera? Bakit may ilan na kahit hindi mukhang nagtatrabaho ng todo, parang sila ang laging may blessings, may investments, may bahay at lupa, may freedom? Here's the truth, ang difference hindi nasa trabaho lang, kundi nasa programming ng isip nila. Ang utak nila nakaset sa abundance, hindi sa kakulangan. At ngayong gabi, I will teach you exactly how to reprogram that mindset using seven powerful affirmations bago ka matulog. Kapag tapos ka dito, mararamdaman mo na parang may switch na na-on sa loob mo. You will know na kaya mo rin maging milyonaryo, hindi sa malayong future, kundi simula ngayong gabi. Kasi alam ko kung anong pakiramdam ng gising ka gabi-gabi. Iniisip mo kung paano mo babayaran ang bills. Iniisip mo kung sapat ba ang kita mo bukas para sa bigas, gatas ng bata, pamasahe, kuryente, tubig, at kahit anong effort mo, parang laging may kapalit. Parang may bit-bit na stress. Parang trabaho ka ng trabaho pero wala kang time para sa pamilya. Na-experience mo ba yan? Yung tipong pag-uwi mo galing trabaho, pagod na pagod ka na, pero hindi ka makatulog kasi iniisip mo pa rin kung saan ka kukuha ng pambayad sa utang? Tapos sa social media, makikita mo yung kapitbahay mo na parang chill lang, may bagong motor, bagong phone, laging may handa. At sa isip mo, bakit sila parang okay lang? Ako, sobra na ang sakripisyo pero wala pa rin? Kung naramdaman mo na yan, hindi ka nag-iisa. Millions of Filipinos feel the same way every single day. At uh, yan ang dahilan kung bakit sobrang importante ang pag-reprogram ng isip. Kasi hindi mo kayang i-outwork ang isang isip na programmed para maniwala na mahirap ka lang, na hanggang dito ka na lang.
Alam mo ba na ninety-five percent ng mga decisions mo araw-araw galing sa subconscious programming mo? Kaya kung ang programming na yan ay laging scarcity, yung tipong wala akong pera, hindi ko kaya, baka hindi mag-work. Guess what? Yun din ang reality na makukuha mo. Kaya kahit anong new job, new sideline, new opportunity, babalik ka pa rin sa parehong level ng income kasi hindi nagbago ang isip. Pero may magandang balita, pwede mo siyang baguhin, pwedeng i-reset, pwedeng i-reprogram. At dyan papasok ang seven affirmations na ituturo ko sa'yo today. Pero bago ko ibigay sa'yo yon, gusto ko munang maramdaman mo na may pag-asa. Kasi kung nanonood ka ngayon, ibig sabihin hindi ka sumuko. Ibig sabihin, naniniwala ka pa rin na pwede kang umasenso. Kahit gaano kahirap ngayon, kahit ilang beses ka na bang bumagsak, kahit ilang beses ka nang napagod, andito ka pa rin. At yan ang pinakaunang sign na pwede mong baguhin ang tadhana mo. Imagine this for a moment. Isang gabi, bago ka matulog, sinasabi mo ang mga tamang salita. Hindi basta-basta salita lang. Words na scientifically proven to reprogram your subconscious mind. Paggising mo kinabukasan, mas magaan ang pakiramdam mo. Biglang may dumating na bagong idea, bagong opportunity, bagong kliyente. Hindi aksidente yon. Yun ang power ng reprogramming. At habang sinasabi mo ang affirmations na ito gabi-gabi, unti-unti, mawawala ang takot mo, ang doubt mo, yung feeling na hindi ka enough. Mapapalitan siya ng pananampalataya na kaya mo. Hindi lang kaya mo, kundi deserve mo maging milyonaryo. Gusto kong isipin mo ang pamilya mo ngayon? Sino ang pinakaimportante sa'yo? Sino ang gusto mong bigyan ng mas magandang buhay? Nanay mo? Tatay mo? Mga anak mo? Ang isipin mo ngayon, habang nakikinig ka dito, ay hindi ka nanonood para lang sa'yo, kundi para sa kanila. Para sa kinabukasan nila. At oo, alam ko na mahirap ito sa simula. Lalo na kung sanay ka na sa negative na paligid. Sa mga taong laging nagsasabi ng walang mangyayari dyan or magtrabaho ka na lang ng normal. Pero tandaan mo, walang yumaman na sumunod lang sa normal. Lahat ng milyonaryo may sariling paraan ng pag-iisip. Kaya gusto kong manatili ka hanggang dulo kasi ibibigay ko sa iyo hindi lang ang seven affirmations, kundi ang tamang paraan kung paano mo siya sasabihin para mag-work siya one hundred percent.
And the exact method on how you can apply this to your life is what I will reveal next. So here's the secret. Ang utak mo parang lupa. Kung anong itanim mo, yun ang tutubo. Pero ang problema, karamihan sa atin, hindi natin namamalayan na puro negative seeds ang naitanim simula pagkabata. Narinig natin araw-araw, mahirap lang tayo. Money doesn't grow on trees. Kontento ka na sa kung ano meron ka. Hindi masama ang pagiging kontento. Pero kapag naging limitasyon ito sa growth mo, nawawala ang potential mo to receive more. Kaya ang first step sa pag-reprogram ng isip ay ang pagplant ng bagong seeds, affirmations na magbibigay sa'yo ng bagong belief system. Ito ang seven affirmations na dapat mong sabihin bago ka matulog, gabi-gabi. Pero tandaan, hindi ito magic words. Ito ay instructions para sa subconscious mo. Kapag sinabi mo siya with emotion at faith, magsisimula silang maging totoo sa buhay mo. Affirmation number one. I am worthy of becoming a milyonaryo. Bago ka matulog, sabihin mo ito with conviction. Kasi karamihan ng tao hindi naniniwala na worthy sila ng abundance. Pero tandaan mo, kung hindi mo paniniwalaan na deserve mo, tatanggihan mo unconsciously lahat ng opportunity na dumating sa'yo. Affirmation number two. Money flows to me easily and consistently. Kapag sinabi mo ito, pinoprogram mo ang isip mo para tanggapin na may paraan para dumating ang pera sa'yo na hindi laging mahirap, hindi laging stressful. Hindi mo kailangang paghirapan hanggang mamatay para lang mabuhay. Affirmation number three. I am grateful for the blessings I already have. Gratitude is the key. Kapag marunong kang magpasalamat sa maliit na biyaya, ang subconscious mo nagiging magnet para sa mas malaking biyaya. Affirmation number four. I attract opportunities that create wealth. Instead of naghahanap ka lang ng trabaho, ang isip mo magsisimula maghanap ng oportunidad, negosyo, investments, skills na maglalapit sa'yo sa financial freedom. Affirmation number five. I release all fear and doubt about money. Kasi kung lagi kang takot na mawalan ng pera, lagi mo siyang ipupush away. Ang fear is the opposite of faith. Affirmation for six. I am surrounded by people who support my growth. Ito ay powerful kasi ang environment mo sobrang lakas ng impluensya sa iyo. Kapag sinabi mo ito gabi-gabi, makikita mo unti-unting mawawala ang mga negative na tao at papalitan sila ng mga taong mag-uplift sa'yo.
Affirmation number seven. I am becoming the best version of myself every day. Hindi mo kailangan maging perfect agad. Basta araw-araw umaangat ka kahit konti, magbabago ang resulta mo. Kapag sinabi mo itong seven affirmations bago ka matulog, ang subconscious mo tatanggapin ito as instructions habang natutulog ka. Alam mo ba na ang subconscious mind mo sobrang active habang tulog ka? Yun ang reason bakit minsan may bigla ka na lang naiisip na solution pagising mo. Pero bakit ito effective? Dahil ang subconscious mo walang filter kapag relaxed ka na at papatulog na. Sa umaga, ang conscious mind mo masyadong maingay. Puro doubt, puro takot. Pero sa gabi, bago ka matulog, open na open ang gate papunta sa subconscious. Kaya ito ang best time para magtanim ng bagong beliefs. Ito ang ginagawa ng mga tunay na milyonaryo. Hindi lang sila nagtatrabaho sa business nila, nagtatrabaho rin sila sa isip nila. Alam mo ba si Bob Proctor mismo, araw-araw niyang inuulit ang affirmations niya for sixty years? Kahit milyonaryo na siya, hindi siya tumigil. At dito, papasok ang pananampalataya, faith. Hindi mo kailangan makita ang resulta agad. Hindi mo kailangan maintindihan kung paano mangyayari. Ang trabaho mo lang ay paniwalaan na totoo ito at hayaan ang universe na i-align ang circumstances. Kung nagdadasal ka, ito ay parang panalangin na may kasamang aksyon. Kasi ang pananampalataya, walang aksyon, ay wala ring resulta. Kaya pagkatapos mong sabihin ang affirmations na ito, makinig ka sa mga idea na papasok sa isip mo. Baka biglang may pumasok na business idea o baka may makilala kang bagong tao na magbibigay sa'yo ng oportunidad. Ito ang aha moment na kailangan mong maramdaman ngayon. Hindi mo kailangan maghintay na maging mayaman para maramdaman na deserve mo maging mayaman. Kailangan mo munang paniwalaan bago siya dumating. Parang sa bukid, hindi ka maghihintay ng harvest bago ka magtanim. Magtatanim ka muna, magdidilig, at saka darating ang ani. Ganun din sa pera. Yung affirmations mo ang binhi, yung emotions mo ang dilig, at yung aksyon mo araw-araw ang araw at ulan na magpapalago nito. Kung gusto mong makalaya sa cycle ng utang, overtime at stress, dito ka magsisimula. At oo, may mga tao na tatawanan ka, sasabihin sa'yo na, ano yan? Parang engkanto lang. Pero sila rin yung unang magugulat kapag bigla kang umangat.
At habang sinasabi mo ito gabi-gabi, mararamdaman mo unti-unting nagbabago ang perspective mo. Kung dati takot ka mag-invest, bigla kang nagiging open. Kung dati naiinggit ka sa success ng iba, ngayon nai-inspire ka. Kung dati puro reklamo, ngayon puro pasasalamat. At yan ang tunay na code ng mga milyonaryo. Hindi lang pera ang asset nila, kundi ang isip nila. Kaya kahit mawalan sila, bumabalik sila agad kasi programmed na sila para mag-create ng abundance. Now, ready ka na bang malaman kung paano gawing habit ang affirmations na ito para mag-stick talaga sa subconscious mo? And the exact method on how you can apply this to your life is what I will reveal next. So paano mo gagawing habit ang seven affirmations na ito para mag-stick talaga sa subconscious mo? Kasi, tandaan, hindi sapat na marinig mo lang siya isang beses. Ang isip mo decades nang na-program sa kahirapan, sa doubt, sa fear, hindi mawawala yon overnight. Pero good news, may paraan para ma-overwrite yung luma at ma-install ang bago. Step one. Gawin mong sacred ritual ang oras bago matulog. I-off mo ang T V, i-lay down mo ang phone pagkatapos ng affirmations mo. Bakit? Kasi kung pagkatapos mong sabihin ang mga powerful words na ito ay manonood ka naman ng drama na puro problema o mag-scroll ka ng social media na puno ng negativity, winasak mo agad ang bagong seed na tinanim mo. Dapat protektado ang isip mo bago ka matulog. Step two. Sabihin mo with feeling. Hindi sapat na bulong lang na walang emotion. Kapag sinabi mo, ilagay mo ang puso mo. Imagine mo na totoo na siya. Parang artista, kailangan mong maramdaman yung eksena. Kasi ang subconscious hindi nakikinig sa words lang, nakikinig siya sa emotion. Step three. Mag-visualize habang sinasabi. Habang inuulit mo ang I am worthy of becoming a milyonaryo, imagine mo na nakatayo ka sa harap ng bahay na binili mo para sa pamilya mo. Habang sinasabi mo, money flows to me easily, imagine mo na dumadating ang bagong kliyente, bagong opportunities, bagong deals. Kapag naramdaman ng katawan mo na parang nangyayari na siya ngayon, mas mabilis siya nagiging reality. Step four. Ulitin mo araw-araw. Consistency is key. Mas mabuti na gawin mo ito five minutes araw-araw kaysa minsan lang sa isang buwan, pero sobrang haba. Kasi ang subconscious programming, inuukit mo dahan-dahan. Tulad ng tubig na dumadaloy sa bato, eventually mabubutas ang bato. Step five. Iwasan ang crab mentality. Ito ang isa sa pinakamalakas na pumipigil sa mga Pilipino. Alam mo yung crab sa basket. Kapag may isang crab na umaakyat palabas, hinihila siya pabalik ng iba.
Ganon din sa buhay. Kapag nagsimula ka ng magbago, may mga taong tatawanan ka, hihilahin ka pabalik, sasabihin sa'yo, "Nagbago ka na ah, dapat ready ka sa ganon." Hindi ibig sabihin na masama sila, pero hindi pa ready ang isip nila. Step six. Palitan ang negative self-talk. Kapag nahuli mo ang sarili mo na nagsasabi ng "hindi ko kaya" o "wala akong pera," palitan mo agad ng isa sa affirmations mo kasi ang subconscious mo hindi alam kung joke ba yan o totoo. Kapag lagi mong inuulit ang negative, yun ang tatanggapin niya. Step seven. Gumawa ng maliit na aksyon every day. Hindi pwedeng affirmations lang tapos wala kang ginagawa. Kapag sinabi mong "I attract opportunities," dapat handa kang kumilos kapag dumating ang opportunity. Hindi ka pwedeng matakot. Halimbawa, may nag-offer sa'yo ng free training about negosyo, punta ka. Kapag may nagbigay ng idea, isulat mo. Kapag may pagkakataon magbenta, subukan mo. Ngayon, pag-usapan natin ang pinaka-common na kalaban mo, self-sabotage. Ito yung ginagawa mo kahit hindi mo alam para pigilan ang sarili mong success. Halimbawa, may dumating na kliyente pero hindi mo tinawagan agad kasi natakot ka. O kaya, may chance ka mag-invest pero pinatagal mo hanggang nawala na yung chance. Ang reason nito? Kasi ang isip mo programmed sa comfort zone. Kapag biglang dumating ang chance para umasenso, matatakot siya kasi bago ito. Kaya kailangan mong i-train ang isip mo na sanay sa abundance. Kung sanay ka sa kahirapan, abundance will feel uncomfortable at first. Parang hindi ka sanay, parang may guilt, parang may voice na nagsasabi, "Baka hindi ito para sa'yo." Diyan papasok ang diskarte mental, kailangan mong i-catch yung thought na yon at palitan agad ng affirmation. Halimbawa, may opportunity ka pero naiisip mo, "Baka hindi ko kaya." Sabihin mo agad, "I am becoming the best version of myself every day. I can handle this." Kung may takot ka na baka mawalan ka ng pera, sabihin mo agad, "Money flows to me easily and consistently." Sa simula, parang weird. Pero after ilang araw, masasanay ka. At after ilang linggo, mararamdaman mo na mas kalmado ka, mas confident ka. At yun ang state of mind na kailangan para i-attract ang blessings. Gusto kong maintindihan mo na ang ginagawa natin dito ay hindi lang pag-uulit ng salita. We are literally reprogramming the hard drive ng utak mo. Kapag consistent ka, darating ang panahon na kahit hindi mo sinasadya, automatic ng positive ang naiisip mo. At yan ang tunay na freedom, kasi kapag ang isip mo free na sa takot at doubt, makakagawa ka ng mas malalaking decisions.
Magiging bolder ka, mas creative, mas willing to take risks na may rewards. At syempre, importante rin na bantayan mo ang paligid mo. Kasi kahit anong affirmations ang sabihin mo, kung araw-araw kang nakikinig sa chismis, reklamo at negativity, masisira pa rin ang programming mo. Piliin mo ang kausap mo. Piliin mo ang content na pinapakinggan mo. Piliin mo ang environment mo. Kung wala kang kilala na successful na tao, gawin mong mentor ang mga authors, speakers, videos na nagbibigay sa'yo ng inspirasyon. Bob Proctor mismo nagsabi, "You are who you spend time with." At kapag nagsimula ka ng makita ang maliliit na resulta, celebrate mo yon. Kahit maliit lang. Kasi yun ang sign na gumagana ang ginagawa mo. Halimbawa, may nakatipid ka sa isang bill o may extra kang kinita kahit konti, sabihin mo sa sarili mo, "This is proof na nagsisimula na akong magbago." Kapag naramdaman mo na effective na ito, mas lalo kang mae-excite gawin siya gabi-gabi. And the exact transformation na pwede mong maramdaman after gawin ito ng consistent ay yan ang ipipaint ko sa'yo next. Ngayon, imagine mo ang sarili mo ilang buwan mula ngayon. Gabi-gabi mong inuulit ang affirmations mo. Hindi ka pumalya kahit isang araw. Sa una, parang wala pa masyadong nagbabago. Pero after a few weeks, napapansin mo na mas magaan ang pakiramdam mo. Hindi ka na nagigising sa gabi na may kaba sa dibdib. Mas relaxed ka na. Tapos biglang may nangyaring maliit pero importante. May nag-refer sa'yo ng bagong client o may nag-offer sa'yo ng bagong trabaho na mas mataas ang sweldo o may dumating na unexpected na biyaya. Alam mo kung anong ginawa mo. Hindi mo na ito tinanggihan out of fear. Hindi ka na nag-doubt. Tinanggap mo siya with gratitude. At doon mo na-realize, gumagana na pala ito. Hindi na ikaw yung dating tao na puno ng takot at worry. Ikaw na ngayon ang taong confident, kalmado, at open sa opportunities. Imagine mo rin ang pamilya mo. Mas present ka na sa kanila kasi hindi ka na laging stressed. Nakakakain kayo ng sabay, nakakapag-usap ng masaya, wala nang constant tension tungkol sa pera. Hindi man biglang nagbago ang buong mundo, pero nagbago ang atmosphere sa bahay mo. At habang tumatagal, napapansin ng mga tao sa paligid mo, "Uy, parang iba ka ngayon ah. Mas positive ka, mas inspired ka." Hindi nila alam na gabi-gabi mong binabago ang sarili mo sa pamamagitan ng affirmations. Makikita mo rin ang epekto nito sa mga decisions mo. Kung dati hindi ka marunong mag-ipon, ngayon natututo ka na. Kung dati takot ka mag-try ng bagong negosyo, ngayon nagiging curious ka.
At kahit hindi lahat ng attempt ay success, hindi ka na bumabalik sa dating mindset na, "Ayoko na, hindi para sa akin to." Kasi alam mo na na bawat failure ay lesson lang na magtutulak sa'yo closer sa goal mo. At darating ang araw na mararamdaman mo na ang pera hindi na source ng stress, kundi tool na ginagamit mo para mas mapaganda ang buhay mo. Makakabili ka ng mas magandang gamit para sa pamilya. Makakapag-travel kayo kahit sa malapit lang. Makakapagbigay ka ng tulong sa ibang tao nang hindi natatakot na mauubos ka. At ito ang pinakaimportante. You will feel free. Free from the constant fear of baka kulang. Free from the shame na nararamdaman mo dati kapag hindi ka makapagbigay. Free from comparing yourself sa iba. Kasi naintindihan mo na ngayon, hindi mo kailangang makipagkumpetensya. May sapat na biyaya para sa lahat. May sariling tadhana ka. At ikaw ang may hawak ng pen para isulat ang storya ng buhay mo. Ito ang dahilan kung bakit sobrang powerful ang ginawa mong desisyon na manatili hanggang dulo ng video na ito. Hindi lang basta natuto ka ng seven affirmations, nagdesisyon ka na baguhin ang sarili mo. At yan ang simula ng lahat. Marami kang pwedeng gawin pagkatapos nito, pero ang pinakaunang step ay consistency. Simulan mo ngayong gabi. Kahit pagod ka, kahit stressed ka, kahit feeling mo wala kang gana, gawin mo pa rin. Kasi yan ang magpapatunay na seryoso ka sa pagbabago. At habang ginagawa mo ito, masasanay ang isip mo. Masasanay ka sa abundance. Masasanay ka sa positivity. Masasanay ka sa paniniwala na ikaw ay milyonaryo in the making. Ang transformation na ito, hindi lang para sa'yo. Para ito sa mga taong umaasa sa'yo. Para sa anak mo na gusto mong bigyan ng mas magandang edukasyon. Para sa asawa mo na gusto mong mabigyan ng mas tahimik na buhay. Para sa mga magulang mo na gusto mong tulungan. Para sa sarili mo na deserve maging masaya at fulfilled. Hindi aksidente na pinanood mo ito ngayon. Ito na ang sign na hinihintay mo. Ang tanong, handa ka bang tanggapin? Kung handa ka na, gawin natin ito bilang commitment. Sabihin mo ngayon, "I am ready to reprogram my mind. I am ready to receive abundance. I am ready to rewrite my tadhana." At gusto kitang imbitahan na maging parte ng isang community ng mga taong kagaya mo. Mga taong seryosong gustong baguhin ang buhay nila, gustong matutong gumamit ng isip nila para lumikha ng yaman at hindi lang magtrabaho para sa pera. Kasi mas madali ang journey kapag may kasama ka.
Remember this, you are not broken. Hindi mo kailangan maging ibang tao para maging successful. Kailangan mo lang alisin ang luma mong programming at palitan ito ng bago. At yan ang ginagawa mo ngayon. Kahit simple lang, kahit five minutes bago matulog, you are literally shifting the course of your life. Kaya ngayong gabi, gawin mo ang seven affirmations na ito. Sabihin mo with faith, with feeling, with conviction, at bukas paggising mo, gawin mo ulit. Gawin mo ito until hindi mo na siya iniisip, until automatic na siya. At balang araw, habang ini-enjoy mo na ang bagong buhay mo, maaalala mo ang moment na ito. Yung moment na nagdesisyon ka na ayaw mo nang manatili sa cycle ng stress at kakulangan. Yung moment na sinabi mo, "Enough is enough. I am taking control of my tadhana." At kapag dumating ka sa point na yon, tandaan mo, ikaw ang gumawa nun, hindi aksidente, hindi tsamba. Ikaw ang nagdesisyon, ikaw ang nagreprogram, ikaw ang nagbukas ng pinto para sa sarili mo at sa pamilya mo. So tonight, simulan mo na. You are a milyonaryo in the making.